Alright mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. So update lang tayo sa ating uh, project. Uh, bali patapos na tayo mga master. So itong uh, room na lang yung uh, tinatapos natin itong uh, una. So pasok tayo. Bali kanina, so ginawa ko isa, nag-boost tayo kanina ng alababo. So pinormahan natin din na binuhusan natin ito kanina. Then uh, nagpalitada na rin tayo rito sa may uh, side ng C R. So pinalitada ko na rin. So ito na may papalitadaan ko bukas. Then papasok na tayo para matapos na. Then nandito naman tayo sa kabilang kwarto mga master. Ayan. So ito guys yung ating loob. So bali guys, isa tapos na are. Ayan, so patapos na. Bali lilinisin na lang are. Kanina isa pinintura na ni Foreman yung ating ano, uh, mga pinto. So chocolate brown. Then uh, since na yung ating hamba ay sa semento, so kinortehan na lang natin siya, ah, pininturahan na lang natin siya ng ano, uh, chocolate brown para magmukhang uh, merong siyang hamba rito. Ayan. So sa loob. So yan guys, uh, kunting linis na lang. So mamapin na lang and then uh, lalagyan na lang siya ng uh, floor mat. Then ay uh, papasok na natin dito yung ating uh, double deck. So sa C R, so ipintuan kanina sa pininturahan na rin. Ayan, so okay na. Ayan mga master, so patapos na. So jalousie na lang yung ating ano rito. Then sa kabila, so ganun din yung ginawa. Ayan, so pininturahan din yung ating ano, pinto. So tapos na mga master. Then alinis na lang. Then uh, ganun din yung kabilang ano, ating uh, sa pinto C R. Okay, so yun lang muna. Bali in-update ko lang kayo. So salamat po.